Yan, good morning. May video tayo. Laging naka-call. You know, laging naka-call. Tapos, ay mamatay kahit mainit.
Oo.
Yan, laging lumabas ang call. Yan, oh, yung call. Tapos, siyempre, katapat yan ay check engine. Yan, yan. Titingnan natin. Itong hula natin ay putol yung wire ng coolant temperature. <clears throat> Okay, buksan mo. Titingnan natin coolant temperature to. Sa base ko yan, oh. Saan pagkagaling yan?
Diretso start siya siya. Yung pan niya.
Oh, saan pagkagaling yan?
Ha?
Saan ka pagaling?
Galing ako ka, kuwan? Bocaue.
Oh, Bocaue sa galing idol, dapat mainit na yan, mamatay na dapat yan. Kasi hindi, hula, tatlo. May lumabas tatlo idol, oh.
Tatlong ano?
Tatlong lumabas yan, oh. Tatlong lumabas yan, oh. Yan. Pindutin natin.
Engine.
Kung anong lumabas tatlo. Coolant temperature una. Yan, engine coolant temperature. Yan, tama, di ba? Tapos tingnan pa natin yung iba. Isa lang. Tatlong lumabas na code. Eh, crankshaft sensor. Yung kasama crankshaft sensor idol, oh. Yan. Naging kibali tatlo idol kasi ano, yung coolant, yung P zero one one six. Tapos P zero one one eight. Yun, isa lang yan. Ito ang iba. Yung <coughs> tawag yun. Yan. P zero three three five. Yan, oh. Crankshaft, titingnan natin yan. Patayin muna natin. Yan. Ito sa posisyon yan.
Cool lagi siya.
Kitang-kita ang ebidensya mga ka-idol. Putol. Yan. Yung coolant temperature. Yan.
Kukul sabi. Kukul lagi.
Yan. Dugtong natin tsaka irisin natin. Yan. Titingnan natin kung babalik yung camshaft. Itong camshaft kasi dinugtong na. Sabihin, baka hindi nabura nung dinugtong. Wala naman siyang putol. Ah, wala siyang putol. Yan. Dito muna tayo sa coolant temperature. Yan. Natin sakit ng coolant temperature socket. Yan, titingnan natin kung mawala to. Yung oh, tsaka wala na siyang palya. Kanina palyado. Yan. Titingnan natin kung mawala. Mamaya. Oh, wala na check engine. Yan, pababain lang natin yung R P M mataas. Yan, wala nang wala nang call. Okay na siya. Ayos.